Ma'am Jenny. Si Ma'am Cecil.
Hello, ma'am. Ay, oh, mga bata. Upo lang ka, upo, upo, upo. Dito, upo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Malik Yawmiddin. Al-Mustaqim. Siratal ladzina an'amta.
Sino yung first time sa Jollibee? Wow! Okay, welcome to Zamboanga City. Ah, kami po ay mga taga Classroom ng Pag-asa, si Ma'am Ana Acudo. Yung mga kasamahan ko sa Classrooms ng Pag-asa, si Miriam, nandun, si Ate Miriam, si Kuya Jerlo, si Ma'am Cecil, si Ma'am Shirley, si Ma'am Jenny, si Sir Ian, at ang dalawang bulilit namin, si Julian at si Seth. Ah, actually, yung Classrooms ng Pag-asa, pumunta na rin po ng Tawi-Tawi. We are working with the Philippine Marines, like sa brigade, ah, kay Sir Junarag, and then kay sa M B L T one, nagkaroon po kami ng storytelling sa Tawi-Tawi with Kuya Ray Buffy from Manila. Nakasama namin si yung M B L T one, and then yung Support Our Troops from Manila last November, nakapunta na rin ng Tawi-Tawi. I think meron po tayo doon all-in-one mission with bags and other goodies from our, uh, our Support Our Troops headed by government organization na tumutulong din sa Sulu at Tawi-Tawi with our program director, Attorney to ng Tawi-Tawi. So hindi po bago sa classroom ng, pag, ng Pag-asa yung Tawi-Tawi at Sulu. Actually, we
From C M O U Western Mindanao.
<laughs> Okay, so ready ka na?
Opo.
Okay, ready? Lakbay Aral in three, two, one, go!
Lakbayaran!
Wow!
And congratulations! Actors and donors. Hindi po namin ito magawa kung wala po sila. So lahat ito ay pinapaubaya namin sa iyo ang grasya at ang pagmamahal at
Just need to clear.